Ito nga pala yung araw na papunta kami ngayon sa Bicol mga mare.
Napakaganda
Napakaganda pa nga ng araw ngayon at inaantay na nga lang namin ang bangkang sasakyan namin dahil ihahatid nga kami sa Calamba.
Marami
Marami nga ang gumayak sumama at kasama nga dito ang mga in-laws ko.
Paano
Ano ba naman eh sa bahay nga ng bilas ko sa Bicol kami pupunta.
kasama
Kasama nga dapat namin si Buyok ngayon mga mare, kaso nga lang eh wala ngang maiiwan sa kanyang mga alaga na si Ratby, si Bon E at saka si Waku.
at
At isa pa ay wala ring maiiwan kay Ate Cassie at kay Meganda.
kaya
Kaya eto ako na nga lang ang kanyang pinasama para nga daw makapag-vlog-vlog ako doon at isa pa ay napakahilig ko rin namang lumabo. Alas 8 pa nga lang ng umaga mga mare ay nandito na nga agad kami sa Turbina Terminal dito sa Calamba.
alas mahigit
Higit 2 oras nga kami nagantay dito mga mare at maya-maya pa nga ay umalis na nga ang bus.
labing
2 oras nga daw ang biyahe namin mula dito sa Calamba, Laguna hanggang sa makarating nga kami doon sa Legazpi, Albay. Diyos ko day, napagkakalayo. Ito nga yung unang beses ko makakarating sa Bicol mga mare at ito rin yung unang beses ko magta-travel ng ganito kalayo by land. Diyos ko mga mare, good luck na lang talaga sa aming mga wet pack. Medyo nakakaramdam nga ako ng hilo nung nasa tapat na nga kami ng Batangas pero nung lumampas na nga kami dito sa Quezon ay nawala rin.
medyo mahil
Hiluhin kasi talaga ako sa biyahe kaya uminom at nagbaon na rin ako ng maraming Bonamine.
mag
Mag-aalauna nga ng hapon ang una naming stopover dito sa Sariaya, Quezon at dito nga ay pwede kang kumain, umihi at kung ano pa man ang gusto mong gawin. Nagwiwi nga lang ako mga mare at bumili na nga lang ako ng cup noodles at naghati na nga lang din kami ng nanay dahil ayaw ko din naman kumain ng bangrami kapag ka nasa biyahe.
nagpalit
Palit nga lang ako ng maginhawang damit dyan dahil naiinitan nga ako doon sa una kong suot at baka ako ay malulap.
pa
2:30 na nga ng hapon nang kami ay makakita ng dagat mga mare at nandito na nga raw kami sa Gumaca, Quezon.
Diyos ko
Ko mga mare, napagkakasakit na nga ng puwet ko ng mga oras na yan pero nasa Quezon pa lang pala kami. Diyos ko day. Mag-aalas 5 na nga ng hapon ang pangalawang stopover namin at dito nga yon sa Tambungon, Camarines Norte.
Bumaba
Baba na nga kami para magwiwian at pare-pares nga kaming di makakain ng kanin kaya naglugaw na nga lang kaming lahat. Maya-maya pa nga ay umandar ulit ang bus at ganoon daw ulit kalayo ang aming lalakbayin. Diyos ko day. Halos lahat nga ng umaakyat at nagtitinda dito sa bus ay bumibili kami kaya halos wala talaga kaming ginawa dito kundi kumain. Diyos ko mga mare, inabot na nga kami ng gabi dito sa bus at pakiramdam ko nga ay lampas na kami sa Pilipinas sa sobrang layo, hindi pa rin kami nakakarating.
11
11 p.m. na nga nang kami ay makarating dito sa Bacacay, Legazpi, Albay at ang akala ko nga ay lumiit ang aming tsinelas mga mare, yung pala naman ay nagkamanas ang aming mga paa.
Parang tumaba nga pa ako.
Napuno sa tsinelas ang tamang loob nito.
Ang taba. Oo nga, sumikip nga pa ako. Ang aking tsinelas.
Nag-tricycle pa nga kami mga mare papunta doon sa Pili at pagkarating nga namin doon ay nag-aabang na pala si Papa Jun na papa nga ng aking bilas. Sasakay pa kasi kami ng bangka papunta doon sa kanilang lugar mga mare dahil para nga din iyong isla. Pagkarating naman namin sa kanilang bahay ay may nakahanda na ng pagkain at dahil hindi nga kami nakakain ng kanin maghapon ay ayan at nagpandali na. Alas 12 na nga ng hating gabi nang ako ay magpahinga dahil hindi ko na nga kinaya ang pagod. Kaya naman shout out po sa mga taga Bicol dyan at pakicomment naman kung saan banda kayo rito sa Bicol. Ito nga pala ang unang araw namin dito sa Bicol mga mare at pagkagising ko nga ay eto't nagkape lamang ako Dito sa harap bahay na aming tinitigilan.
Grabe.
Grabe nga yung pagod namin sa biyahe mga mare, kaya medyo tinanghali nga ako ng gising dyan at napasarap nga ako sa pagtulog. Mas masaya sana kung kasama ko si Buyok dito mga mare, kaso nga lang eh wala nga magbabantay sa mga alaga niyang hayop at isa pa ay wala ring maiiwan kila Ate Kasi at kay Meganda. Ito nga ang tatay at sumubok nga siyang manghuli ng alimasag dito mga mare, kaso nga lang eh hindi yata daw pang tubig alat itong nadala niyang panty. Ito kasing mga alimasag na ito mga mare eh huli pa nga ni Papa John noong mga nakakaraan pa at nakabihag na nga dahil alam nga niyang darating kami.
Sa
Pangalawang pagkakataon nga ay sumubok ulit ang tatay na magdala dahil gustong gusto daw talaga niyang makahuli ng mga alimasag. Kaso nga lang mga mare eh hindi nga daw siya talaga swerte dito sa tubig alat at eto nga ang kanyang mga nahuli, yung mangliliit na jellyfish. Napakaganda nga ng view dito mga mare dahil parang nasa isla ka lang din naman. Ang kaibahan nga lang ay kakaunti ang mga bahay dito compare nga sa atin na tabi-tabi at dikit-dikit. Kagaya nga rin sa atin sa isla ay maliliit na bangka rin ang kanilang mode of transportation dito papunta sa kanilang bayan. Halos hindi mo nga makita yung mga kabahayan dito mga mare dahil natatakloban nga ng mga punong kahoy tapos ay layo-layo.
Hayan.
Kapag pupunta naman sila sa pinakanayon or pinakabarangay nila ay babangkain pa rin nila mga mare.
Pa.
Napagdesisyonan naman namin na pumunta sa kanilang bayan dahil mamimili nga kami ngayon ng mga pagkain na aming dadalhin kinabukasan dahil kami nga ay magbi-beach. Pagkababa nga namin ng bangka dito sa Pili Ilawod ay nagtricycle lamang kami hanggang sa makarating nga kami sa kanilang pinakabayan ng Bacacay para mamalengke.
Ke.
Dahil bago nga ito sa aming paningin ay talaga namang nagandahan kami dito mga mare. Paano ba naman eh parang napakalapit nga ng ulap at ng langit sa amin mga mare kapag ka kami ay magpipicture tapos ay napakalinis pa ng paligid. Kasamahan ko nga dito ang aking bilas na si Ate Jing, ang aking mother-in-law, si Tita Pearly at si Ate Itchi. Napakarami nga isdang alat dito mga mare at siguro kung taga dito lamang ako ay baka na-vlog ko ng lahat iyan. Bumili na nga rin ng Tita Pearly ng mga karne, gulay at ng mga prutas. Binili na nga namin ang lahat ng aming kakailanganin mga mare dahil doon nga sa bahay ni na Ate Jing ay wala kang mabibilhan na tindahan. Pati nga itong bigas ay hindi pinalagpas ni Tita Pearly dahil ilang araw nga kami magtitigil dito sa Bicol.
Siyempre.
Siyempre napakatagal nga ng binyahe namin kaya talagang lulubos-lubusin namin ito.
To.
Pagbalik nga namin sa kanilang pier dito sa Pili Ilawod ay nag-aabang na pala si Papa Jun. Tingnan nyo mga mare yung mga bangka nila, sobrang kikipot lang at sobrang liit pero kasya kami dyan lahat. Bali 10 katao nga kami nakasakay dito sa bangka kasama na ang aming mga pangarga pero lutang na lutang pa rin kami.
Bat.
Hindi naman kami natakot dito mga mare dahil kalmang-kalma nga dito at wala man lang kaalon-alon.
Nag.
Nagpahinga nga lang kami saglit at maya-maya pa ay pumunta kami doon sa bahay ng lola ni Ate Jing. Nagdesisyon nga akong sumama dito mga mare para ma-explore ko naman ang kanilang lugar.
Hindi.
Hindi ko nga in-expect na malawak pala ang kapatagan nila dito at dito nga ay dinadaanan namin ang kanilang bukid at meron nga din sila ditong covered court at elementary school. Feeling ko nga mga mare eh mabubuhay nga ako dito dahil ganitong mga lugar nga ang mga gusto ko.
Dito.
Dito pala lumaki ang Ate Jing kaya pala napakatahimik niya pero ngayon nga ay napakaingay na rin dahil na-impluwensyahan na nga namin. Charis! Tanghalian na nga iyan mga mare at eto't naghahanda na nga kami ng aming kakainin. Naisipan nga naming mag-boodle fight mga mare dahil napakaraming ang dahon ng saging dito at isa pa ibang sarap ng kumain ng nag-aagawan.
Nagluto nga ng special buttered garlic crab ang Mama Puring at ako naman ay naghain na nga dito sa lamesa.
Diyos
Ko mga mare, nakikita ko pa nga lang itong mga crabs ay talaga namang naglalaway na nga agad ako at gusto ko nang kumain.
huli
Huli pa nga ito ni Papa June dito sa harapan lamang ng kanilang bahay mga mare at ito nga daw ay kanyang binihag dahil alam nga niya na kami ay paparating.
Diyos
Ko mga mare, kapag ka ganito ba naman ang ulam ko araw-araw ay parang ayaw ko nang umuwi dito sa isla. Charis! Sabik talaga kami sa ganitong mga klaseng pagkain mga mare dahil ang palagi nga lang namin natitikman dito sa isla ay kung hindi ayungin, kanduli, tilapia or mamali. At kung hindi pa nga magtinda si kuyang naglalako ng mga isdang alat dito sa amin ay hindi pa nga kami makakatikim. Hinahapunan naman mga mare, nagpaakyat na nga si Papa Jun ng kukuha ng mga buko na aming gagawing buko salad. Dito kasi ay napakarami nilang tanim ng mga buko sa paligid kaya anytime ay pwedeng pwede nga silang kumuha. Yung medyo matitigas kasi dito mga mare ay gagawin nga naming bukayot, yung malalambot naman ay buko salad. At ito nga yung pangalawang araw namin dito sa Bicol mga mare at ngayong araw nga ay pupunta kami sa beach. Naulan nga kaninang umaga mga mare pero nung papaalis na nga kami ay biglang tumila nga ang ulan at parang pinagbigyan yata ang gala namin. Ito nga ang malaking bangka ang sasakyan namin papunta doon sa beach dahil marami nga kami at isa pa ay madami nga kaming dala-dalahan.
Ito malala
Malaki rin daw kasi ang alon doon at baka nga daw kami ay magkatakot kapag ka maliit na bangka lamang ang aming sasakyan. Alas 9 nga ng umaga nang kami umalis doon sa bahay mga mare at medyo malayo-layo daw pala ang aming pupuntahan. Habang kami nga ay nakasakay sa bangka dyan mga mare ay sobrang na-amaze talaga kami sa kulay ng kanilang dagat dahil mga sul nga ito sa sobrang linaw.
han
Ito na talaga ang tunay na dagat at hindi nga yung aming lawa. Hindi ko na nga rin sinayang pa ang pagkakataon na makapag-video-video nga dito sa kanilang napakagandang view dito sa Bacacay, Albay. Dito pa nga lang sa part na to mga mare ay pwedeng-pwede na talaga kaming mag-swimming sa sobrang linaw nga ng tubig.
Dito nadaan
Daanan nga rin namin ang sikat na Sula Bridge dito sa Bacacay, Albay mga mare at sabi ko nga ay parang bang sarap nga mag-picture doon sa taas. Kaya sinabi nga nila sa akin na pagbalik na lang daw namin tsaka kami dadaan dito.
ba
Bago nga sa aming paningin ng mga view dito kaya talagang hangang-hanga kami sa ganda ng kanilang lugar.
sar
Sabi ko nga sa kanila ay dito pa lamang sa dinadaanan namin ay halos ma-full storage na nga ang phone ko sa dami ng magagandang view na pwedeng kuhanan.
nature
Nature lover kasi talaga ako mga mare kaya kapag ka nakakakita talaga ako ng magagandang view ay halos maluha-luha talaga ako. Uy, ibang arte yan eh. Halos 13 oras kasi ang binyahe namin papunta dito sa Bicol kaya talagang susulit-sulitin ko na talaga ito aba. Lumiko na nga kami dito sa may malalaking alon mga mare at malapit na nga daw kami sa aming pupuntahan.
Han
Habang kami nga ay nakasakay sa bangka ay marami na nga rin kaming beach na natatanaw mga mare. Akala ko nga ay doon na kami pupunta pero hindi pala dahil doon nga daw kami sa beach na hindi kami maiinitan ng sikat ng araw.
grabe
Grabe nga yung tubig dito mga mare dahil sa sobrang linaw nga ay nakikita mo na nga yung ilalim ng dagat. Pagkarating nga namin doon ay may nauna na pala sa aming isang grupo.
libre
Libre lang kasi ang lugar na ito mga mare at wala kang ang babayarang environmental fee kaya marami talaga ang pumupunta dito.
medyo
Medyo nahirapan nga kami sa pagduong doon mga mare dahil medyo malakas nga ang hangin at ang alon kaya naman nagtulong-tulong na nga ang mga kasama naming kalalakihan.
sanay
Sanay na sanay rin naman kasi itong mga kasama naming kalalakihan mga mare dahil syempre napapalibutan din naman kami ng dagat ay honey, ay lawa pala.
Isa nga rin sa nagustuhan ko dito ay pinong-pino nga ang buhangin kaya bang sarap sa paa. Maya-maya pa ay nagkagutom na nga kami kaya nagkainan na rin. Hindi na nga namin nagawa pang ibaba itong mga pagkain dahil malalaki nga ang alon at mahihirapan nga silang ibaba. Marami nga kaming dalang pagkain mga mare katulad na lamang ng buttered garlic seafood, ginataang ubod ng niyog na maraming alimasag at meron din kaming beef steak at marami pang iba. Nagpaliguan na nga rin itong mga thunders na kasama namin mga mare dahil sa linaw nga ng tubig ay parang gustong gusto na nga agad daw nilang lumublob. At habang kami namang mga bata-bata ay syempre hindi namin pinalagpas ang pagkakataon na makapag-picture-picture at makapag-video-video man lang dahil syempre napakaganda ng view at pang-post man lang sa Instagram man eh. Dito nga ay maraming kuweba na pwede kayong mag-picture-picture at mag-happy-happy kasama nga ang iyong mga kaibigan, kabarkada or kapamilya. Na mas lalo pang ang pinaganda dahil sa napakagandang rock formation nito. At dahil nung Mother's Day pa nga yung video na yan ay na-celebrate na nga rin namin ang aming pagiging ulirang ina. Char. Nung pumunta nga kami dito ay high tide mga mare, pero ngayon nga ay low tide na kaya nakakapaglakad-lakad na nga kami sa mga gilid-gilid. Grabe mga mare, sobrang ganda talaga dito at sulit na sulit nga ang 13 oras namin sa pagsakay sa bus. Kaya naman shout out po sa mga taga Bicol dyan at pa-comment na rin sa comment section kung saan banda ba kayo dito sa Bicol at kung nakapunta na ba kayo dito sa aming pinuntahan na beach. At